Doon gagaling sa mata ng mga tao. Palagay ko doon gagaling, tara. O, yun, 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 yun.
Bilisan niyo matapang! Pasok! Ano ba hinihintay niyo? Pasok!
Meron ako may sasuggest dyan eh.
O, sige, sige.
Ah, pabayaan niyo at kakalikutin ko muna, no?
Dito?
<laughs> Ah, y- y- yung makinilya po. Eh, tumayo muna kayo.
Patayo?
Wow, Diyos ko.
Guerrilla! Oh, guerrilla! Ha! Guerrilla! Ha! Aray!
Ay, bakit?
Oh, oh, sandali, sandali lang, sandali lang. Sandali lang kayo mga chong. Ito, huwag kayong magugulat, ha? Kasi, meron ako nakita, mahaba ang buhok, maputi, at nakaupad.
Hmm? Hmm?
Ah, ah, saan, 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 saan?
Upad. Ito, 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 ito. Dito, sa kaliwa, sa kaliwa.
Baka may kasama yan, ha?
Kaliwa, ah.
Wala. Sige, simplihan nyo na, simplihan nyo.
Ah.
Ya, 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 tahan, tahan, tahan.
Oo. Nakakaba.
Kabayo yun eh. Ako naman din. Mario Joseph.
Atay, eh. Saka Eh, tago niya ako siya. Eh, punta niyo dyan. Ano gagawin natin?
Kahit niya mo yan. Chong.
Ayan na, ayan na. Ayan na, malapit na. Pascal.
Siya ho, siya ho.
Ayan na, ayan na, ayan na. Malapit na.
Hello.
Ay.
Sir, Chief.
Kayo nga! Ikaw!
Siya nga, siya nga.
Hindi ako marang magkamali.
Chief, manager.
Kayo nga ang nakikita ko sa T V. Ah. Kayo mga lumalabas doon. Ikaw, si Lone Ranger ka.
Ah.
Aba, madalas na mapanood doon. Ang galing mo sa draw. Ikaw, si Helen Bellat, ha? <laughs> Mabuti na lang nakita ko ta. Uh, maaari bang papirma naman ang autograph, oh. Ha? Hangang-hanga ako sa'yo, pare. Ito naman, pagdating sa draw, ang galing. Ito naman, pag, pagpapayo, okay ka, pare. Naku.
Ah, gusto mo, ah.
Sulat mo na rin yung telephone number, ha?
Oh,
Okay ba, okay?
Gagaling ito, apat na ito.
May shooting kami ngayon.
Ha?
Thank you, pare, ha? Mabuti na lang nakita ko kayo. May shooting ba kayo ngayon? Ha? Naku. Ganun ba? Ay, pakamay naman, oh.
Sige. Oh, okay, okay.
Sige, pare, ha?
Bye-bye.
Oh, Aling Epang, mahangos kayo, ah.
Nako, mabuti nasalubong ko kayo. Si Mang Jaime nyo, yung asawa ko, sinumpong na naman ng sakit. Hahanap ako ng manggagamot. Naku, maski na albularyo.
Gamutin lamang yung asawa ko.
Albularyo daw.
Ay, ewan ko, wala, wala tayong alam.
Oo.
Wala.
Magbabayad ako maski magkano. Maski magkano. Sige.
Ay, ito ang albularyo.
Oh.
Albularyo ka.
Oo, oo.
Magaling yan. Sayang lang kung hindi ko nadala yung mga diploma niyan. Albularyo. Magaling yung Harvard University.
Oo. <laughs> Albularyo nga ako.
Hindi na bali yung diploma. Ang ibig ko sabihin, kung ikaw ay albularyo, gamutin mo ang aking asawa.
Ah, oo, albularyo. Albularyo.
Okay,
Magbabayad ako.
Mm.
okay, oo, oo.
Sige.
Albularyo.
No, mm, doon na ho tayo at
Tena.
Okay, sige.
Tena.
pag-usapan ho natin yung bayad. Yung bayad.
Mm.
Teka, meron bang kurso albularyo?
Abay, eh, basta sa akin lahat meron eh.
Ay, sige.
Ay. Ay, Diyos ko. Naku. Ay, an an ano kayo? Ako ay kayo. Abay, naku. Eh, nanggaling sa sakit ng tiyan. Eh, bakit ho nagkaganyan? Parang nakukulam. Kaya niyo bang gamutin yan?
Huwag kayo malala, huwag kayo malala. Relax na kayo, kami bahala dyan. Yan ang tinatawag na napoposes.
Oh.
Ha?
Oh, kawawa naman ang asawa.
Huwag kayo mag-alala, relax lang, kaya-kaya namin yan. Kami bahala.
Ay. Oh.
Doktor Gulam!
Ready! Ready! Ngayon, magsalita ka. Sino ka? Sino ka?
Ikaw, sino?
Ako nga pala si Bert. Ito mga kasama ko si Oscar, si Ernie.
Kumusta kayo?
Magandang umaga.
Kumusta? Oo, oo.
Magandang umaga. Aray ko.
Hmm, kinamusta mo pa?
Eh, pang-P R yun, pang-P R yun. Uh, teka muna, teka muna. Ngayon, ito na ang katapusan mo.
Naku, namatay na yata.
Bakit mukhang balot na bagok?
Dasalan mo, dasalan mo.
Aba, nagbago ang mukha ng asawa ko.
Yan.
Malunggay? Ano ginagawa ko rito?
Abay, may sakit ka. Ipinagamot kita rito.
Ako may sakit?
Oo.
Bakit dito niyo ko dinala sa talyer? Dapat sa ospital.
Ginamot ka rito.
Ha?
Ah, eh.
Okay na ho, misis.
Ah, magaling na ako?
Ma ma magaling ka na.
Ah.
Ay, eh. Iuwi na kita.
Ah. Tayo na.
O, tayo na.
Sandali lang ho.
Ah, bakit?
Meron ho akong masamang balita. Yan hong masamang espiritong kumapit sa kanya ay babalik.
Ah, ah. Ano?
Pag hindi nyo kami binayaran.
Ay, oo nga pala. Ay, naku, babayaran.
Bayaran na, bayaran na.
Oh.
Posam.
Salamat ho. Lalakad na ho kami.
Sige, balik kayo.
Oo.
Ah.
Pinababalik mo pa, no?
Easy money.
Pwede na rin ito.
Posam.
Oy, maglinis ka na rito tapos ilaga mo to. Hmm, ano tinutungo-tungo mo dyan?
Hi, bro.
Uy, Kermit! Max, pasalamin-salamin ka na mo.
Ah, bagay ba?
Tingnan kita di makilala.
Up.
Anong grado niya, na?
Ah, ito. Um, mataas din dahil sa... Alam mo naman kaming mga genius, kailangan namin magsalamin.
Ah, uh, oh, pati nga.
Dahil sa other... Ah,
Yabang mo, ah. May grado ba to? Wala namang grado to, eh. Pa-genius-genius ka pa.
eh, huwag ka na maingay. Binubuking mo pa ako eh. Minsan lang naman maging genius eh.
Ano nga palang ginagawa mo dito? Eskwela mo ba to?
Hindi, kasi alam mo, um, yayain sana kitang kumain sa labas eh. Pwede.
Bakit? May bread ka ba?
Magyaya ba ako kung wala akong bread?
Saan tayo kakain?
Kahit saan? Ano? Chubert! Ba, eh, kanina ka pa yan, pinatatagal mo naman. Eh, kung dumating na yung may-ari niya, kunin yan. Ikaw! Kanina ka pa dyan, ah! Bilisan mo! Naghihintay yung may-ari.
Manager, sandali lang ho at...
Aray ko.
<clears throat> Ikaw, nasuot mo lang yung polo shirt ni Oscar, yabang-yabang mo na.
Tumama, misa ko lang ng masuot, minsan lang maging manager.
Ikaw, pag inabutan ng Tio Oscar mo, suot-suot mo yung polo shirt niya at may pinuputokan ka pa yata, nako.
Oo, eh di pareho kami may putok. Oo, oo, oo.
Mm, mm, hinangin kita dyan eh.
<laughs> Ikaw naman, hindi ka na mabiro.
Kaya,
Ikaw, oo.
eh, lalo magtatagal to, umuustor mo eh.
Ah, mga amang.
Ah. Lo! Ano pong may paglilingkod namin sa inyo?
Ah?
Ano pong may paglilingkod namin sa inyo?
Ano ka mo?
Ano pong may paglilingkod namin sa inyo?
Huwag kang sumigaw, hindi ako bingi.
Ano bang problema? Anong sira?
Mahina.
Mahina ho itong hearing aid nyo.
Oo, oh, mahina.
Ah. Hello, hello. Test. Hindi naman ho ah.
Hmm, akin na, akin na. Kaya alam ka na naman eh.
Sige, Bert. Ikaw bahala. Kayang-kaya mo yan.
Eh, testing ko natin ah. Sandali lang ah.
Mahina na akong baterya.
Ano ka mo? Tablirya.
Hindi ho, kako, mahina na akong baterya.
Ah, barberya. Oh, kagagaling ko nga lang dun eh. Bagong gupit ako.
Ewan ko sa inyo, parang gusto ko kayong kurutin eh.
Ano kanyo?
Wala ho.
Salamat.
Wala ka naman. Sandali lang ho at gagawa natin ng paraan yung baterya na.
Ah, panadirya.
Hindi ho, barberya.
Ah, alam ko na. Baterya.
Yun, yun, tama. Baterya.
Ayaw, Miss Tarta.
Ano, Lo? Ayos na ba? Ako, ayos na ako rito.
Ayos na sa akin to.
Ah, ayos na nga. <laughs>
Magtatagal ba itong baterya nyo, iho?
<laughs> Oo.
Mm-hmm.
Yan eh, good for ten years.
Mm-hmm.
Ah.
Malamang mauna pa nga kayo eh.
Ayaw. Hmm? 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 Teka! Baterya ko! Baterya ko, Baba! Yung panaderya ko! Yung barberya ko! Isoli mo! Ay! Okay naman, walang diferensya eh. Oh, ano, anong problema nito? Oh, okay naman. Mm-hmm. <clears throat>
Hi.
Ah, hi.
Tapos na ba ang aking typewriter?
Oh, wala naman diferensya eh.
Oh, thank you. <laughs> Ay! Ah, oh, I'm sorry, ha?
Hey. <laughs> Okay. <clears throat> ah, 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 Miss Galang, mawalang galang na nga po, no?
Yeah?
Wala naman ako nakikita ang diferensya rito sa makinila niyo.
Pero, hindi ko kasi makita yung mga keys.
Oh, mga kiss, eh malinaw naman po ah. Baka mo ba kayo magmakinila? Pwede niyo bang pakita sa akin?
Yeah, sure.
Ah, okay. Uh, sit down. Mm-hmm.
Hindi ko makita ang mga keys.
Wala nga. Ako rin wala makita eh. Wala akong makitang kiss eh. <laughs> Masyado niyong dinidibdiban yung makinilya eh.
Eh, paano ang gagawin ko?
Lumayo-layo kayong konti sa makinilya.
Pero ang problema ko kasi, nearsighted ako. Kailangan nakatutok ako eh.
Uh, Miss Galang, malaki ho eh. Masyadong malaki.
Ah, alam ko ho, matagal na.
<laughs> Hindi, malaki ho ang problema natin sa pagmamakinilya.
Ah.
Eh, ah, meron ako may sasuggest dyan eh.
Oh, sige, sige.
Ah, pabayaan niyo ho't kakalikutin ko muna, no?
Dito?
<laughs> Ah, y- yung makinilya po. Eh, tumayo muna kayo.
Patayo?
Wow, Diyos ko. Ah, gutom na gutom na ako. Ah. Uy.
Walang nga, walang pagkain. Hoy! Saan yung mga kasama ko rito? Hoy, gutom na ako! Ay, miro. Mm-hmm. Guerrilla! Oh. Guerrilla! Ha! Guerrilla! Ha! Aray! Aray, bakit?
Doko.
Gutom eh. Wala akong pagkain eh.
Eh, wala pa yung bumili ng uulamin eh. Bakit?
Sino ba bumili?
Sino pa? De si Kermit.
Oo, naligaw lang yun.
Sino, Chong? Oh. Yan, oh.
Dumating ka rin.
Oh, ito.
Ano bili mo?
Puro gulay. Yan, oh.
Gulay.
Talong, malunggay, tsaka kangkong.
Talong, talong. Kangkong. Ang bira ka naman. Ilan ka nabili mo sa binigay kong pera?
Eh, sampung piso lang binigay mo eh. Tsaka, isa pa, ang mamahal ng bilihin ngayon, ano pa mabibili mo sa...
Eh bakit kami nung araw, twenty pesos lang eh, dami na namin nabili.
Chong naman. nineteen sixty pa yun eh, hindi pa ako napapanganak noon. Hmm.
Oo, oh, ayusin mo. Paano naman maluluto natin dito sa mga to, kung di ba naman Kermit na...
Angal ka ng angal sa mga bilihin ngayon.
na...
Talaga mahal ang mga bilihin. Dahil hindi nyo ba alam, nag-devalue ang dollar? Magkano dollar ngayon? Nung araw, one is to two. Ngayon, one is to two times ten. Oh, eh, ano aasahan mo doon sa binigay mo pambili? Ang problema ng ating bayan, dollar.
Sandali. Pinoproblema niyo ba ang dollar?
Hindi lang tayo, buong bansa. Sa klase ng pananalita mo, mukhang may naiintindihan ka sa dollar.
That's what you don't know, pare. Change me.
Anong change me?
Ibahin mo ako. Once again, I would like to sing the song, Money, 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 money makes the world go round, world go round, world go round. Money, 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 money. Ah! Mm, dami. Ah! Ah! I would like to thank the Academy for giving me money. Ah! Ah! Okay, boys! Wake up, wake up, wake up and shine! Tapos na ang problema natin sa dolyares, sa dollar. At para sa inyong kasiyahan, narito ang inyong mga bonus. Paring Bert, this is your bonus.
Hmm. Ano naman natutulog?
Oscar, Kermit.
Eh, eh, halik na lang ako eh.
Ba, ang, ang dami to ah.
Ibahin niyo ako.
Okay to.
Ah!
Matindi ito.
Ah!
Dollars!
Ah! Aray! Ba? Aray! Bakit?
Okay na sana eh. Ba't sa dami-dami ng litrato ilalagay mo, mukha mo pa inilagay mo?
Eh, ba't ko lalagay ang mukha nila dyan? Eh, ako gumawa niyan.
Chong, Chong. Susunod mukha ko na may lagay mo, ha? Aray ko.
Saka pa, manang-mana ka sa tiyo mo.
Bakit? Diyan na nga kayo.
Saan ka pupunta?
Susuli ko yung prentang ginamit ng Chong.
Hmm. Kung sa coins ko kaya lagay.
Yan ang sinasabi ko. Ang hair ko niya ay bisan dumimla.
Ah.
Samantalang ako, pagdating ko sa trabaho sa opisina, Lupepe, ang asawa ko pagalinga. And this is the room that eased down my loneliness and my worry, my boredoms in my life. And when I relax here, amapali ang makanano. Yay nagusta ka, nagtitiwala ako sa iyo. Ano pangalan mo?
Eh, Oscar ho.
Oscar. Wala ka pang asawa.
Wala pa ho. Eh, maiksi ho eh. Ay, ibig sabihin eh, maiksi ho ang panahon para manligaw.
Ah, ang ganda mong lalaki ngayon, wala ka pang asawa.
Aha.
Yan ang anak mo.
<laughs> Wala rin ho.
Oh, huwag ka magtawa ng ganyan, Rogers. Marami dyan, maraming mga anak. Puro-puro panganay pa. Walang asawa.
Aha.
Pagbutihin mo, han eh.
Aha.
Ako'y ipapasok pa sa opisina. Baka matauli ako. O, Perla, kung ano man buri niya, kung gusto niya ng kape, ibigay mo.
Opo. Opo.
Kung ano man ang gusto niya, ipagkaloob mo, ah. O, sige. Eh,
Bakit po, sir?
Mag-iingat ka.
Opo.
Diskumpiyado ako sa taong yan.
Hindi ho ako magnanakaw. I'm gonna knock on your door, ring on your bell. Aray ko.
Perla! Perla!
Naku, sir, ano ba itong nangyari sa inyo? Ang ginaw-ginaw, naku, ba't kayo nagpa-frozen? Naku, ano ba yan? Hindi magde-defrost pa ako, sir. Naku, ano ba ito?
Eh, ano ba naman ang nirereklamo nyo? Eh, lumamig naman yung aircon ah.
Oo, oh, nagawa mo, pero pinatigas mo. Walong oras akong dineporos bago nagalaw ang buo kong katawan. Walong oras akong dineporos. Ginawa akong bangke. Hindi naman ako pate.
Oy, oy.
Runda ako. Manghot-hot!
Teka, sandali.
Ano?
Masyado na marireklamo sa inyo dito. Alalahanin yung squatter lang kayo. Anytime, pwede ko kayong palitin.
Pambihira kayo. Ginagawa na nga namin lahat ng trabaho rito para huwag kami makagawa ng masama. Tapos ginaganyan niyo pa kami.
Siya nga naman, dapat na sabitan nyo nga kami ng medalya. Total, marami naman kayo dyan eh.
Magpakagaling kayo! Sige!
Lumigado! Lumigado!
Ormintado lang!
Kapitan, kapitan, sandali lang, sandali lang. Ito na ang pagkakataon namin para ipakita sa inyo na kami may pakinabang dito.
Sige.
Kami bahala dyan sa ornamentadong yan. Tara mga bata, tara.
Sige.
Kaya-kaya natin yan. Tara. Tara. Doon gagaling sa mga mga tao. Palagay mo doon gagaling. Tara. O, yun, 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 yun.
Bilisan niyo matapang! Pasok! Ano ba hinihintay niyo? Pasok!
Mamang ano? Mamang ano? Mamang ano? Magulustili kayo. Huminahon kayo ng konti. Mapapag-usapan natin yan.
Bakit hindi niyo pag-usapan? Kayo tatlo, pag-usapan niyo.
Hindi!
Mm.
Kasama ka!
Mm.
Oo tayo. Pag-usapan natin.
Mang Bruno,
Oh.
hindi niyo man naiisip ang nangyayari sa panahon natin. Sa inyo, sa amin.
Bakit?
Kayo ay Pilipino. Kami ay Pilipino. Iisang dugo. Iisang lipi. Iisang lahi.
Sandiwa.
Bigyan na, bumibigyan na. Alalahanin niyo, Mang Bruno. Lahat tayo magkakapatid. Mula Aparri hanggang Jolo.
Saan ka man, halina tayo.
Isang libot, isang tuwa. Buong bansa.
Buong bansa.
Eat Bulaga.
Mang Bruno, isipin niyo na lang ang sasabihin ng inyong mga magulang kung sila'y nabubuhay pa. Ang inyong mga anak sa pangyayaring ito.
Hindi!
Kung ano man ang inyong problema, maaari naman natin mapag-usapan.
Hindi! Hindi!
Inyong magiging mga apo, Mang Bruno! Oh!
Oh, Mang Bruno!
Mang Bruno! Ang buhay nga naman ng tao, Mang Bruno. Matuto ka magpatawad, Mang Bruno.
Walang niya ka, tinakot mo kami. Tignan ko, tigas mo. Arigato! Kalbong baboy! Bakit mo? Ah,
Hindi!